Gagawin natin video ngayon mga idol ay tungkol dito sa mga viewers natin ano, na nagtatanong tungkol dito sa ating V eight mixer, E Q at amplifier. So may mga viewers din tayo na V eight mixer amplifier, V eight to amplifier lang, saka V eight E Q amplifier. So ito mga idol ano, pagsasamahin na lang natin yung connection na to dito sa video na to para masundan din ng mga viewers natin. Ang una muna natin gagawin mga idol, itong V eight mixer E Q to amplifier. So ito lang ang gagamitin natin mga idol na connector ano. Ayan, three point five two dual six point three five. Ito mga idol, yung V eight natin ay gagamitin natin ng pang-drive dito sa ating mixer ano. Kung through Bluetooth connection man tayo dito sa ating V eight no, sa ating cellphone. So mag-output lang din tayo ulit dito ng three point five two dual six point three five. So mag-output tayo dito mga idol sa ating V eight ano, ayan. So headset ang i-output natin dito. Ayan. So pag naka-output na tayo dito mga idol, katulad nito, yung ating mixer, ayan, seven channel ano. So pwede tayo mag-input dito sa ating six and seven. Ayan. Itong ginamit natin ano, yung six point three five. So pwede naman tayo gumamit dito sa ibang channel. So kahit uh, pang music man yan, so may ginawa tayong video na ginamit natin dito yung channel one and two ano. So pwede natin magagamit dyan. Ang susunod natin gagawin mga idol, output tayo dito sa ating mixer ano. So itong gagamitin natin ulit, six point three five dual po yan to uh, equalizer natin. Ayan. So yung nakapatong sa ating amplifier. So output lang tayo dito mga idol, left and right lang din. Ayan. Kaya gumamit tayo dito ng six point three five to six point three five dahil uh, gumamit din tayo ng equalizer. Ayan. So available input ng ating equalizer ay P L at saka X L R. So P L ang ginamit natin dito. Itong dalawa mga idol, gagamitin ito natin sa channel one. Ito naman yung channel two input ng ating equalizer. So ayan ang mga idol ano, mixer to equalizer na tayo. So ang gagamitin naman natin dito sa ating equalizer to amplifier, ito lang din. Ito lang din ano, ayan, dual six point three five to dual R C A. So yan ang ating connection pagdating sa uh, V eight mixer E Q to amplifier. Ito, output natin ito sa ating channel one and two. Saka yung dual R C A na to mga idol, ito na yung i-input natin sa ating amplifier. Ito. So yan mga idol ano, pag sa connection natin na V eight mixer E Q amplifier, ang gagamitin lang natin dyan ay yung nanggagaling sa ating V eight na three point five to dual six point three five, ano, line input ng ating mixer. Uh, output tayo dito ng six point three five to equalizer. So ayan, uh, output ulit tayo sa ating equalizer to amplifier. Yun lang idol, ano, tatlong connector lang ginamit natin dito sa ganitong, uh, setup. So pag ang setup nyo naman mga idol ay V eight mixer amplifier lang, ano. So same lang din tayo dito sa ating V eight, ayan, to mixer natin. So ang gagamitin naman natin dito, mag-output ulit tayo dito sa ating mixer to amplifier. So, wala na yung ating six point three five, ano, dahil hindi na tayo gumamit ng equalizer. So ito lang papalit mga idol, uh, sa ating output ng mixer, dual six point three five to dual R C A. So output lang natin itong six point three five natin sa ating mixer. Ayan. So itong dual R C A na, direct na natin to sa ating amplifier. So sa ganitong setup mga idol, V eight mixer amplifier lang. Ang ginamit lang din natin dito, three point five to dual six point three five. Tapos nag-output tayo dito dual six point three five sa ating mixer papunta sa ating, uh, amplifier. So dalawang, uh, connector lang ang ginamit natin dito. So ang susunod natin gagawin mga idol ay, uh, V eight to amplifier connection, ano. So ang ating V eight to amplifier na. So magbabago lang tayo dito ng connector na gagamitin mga idol, ano. three point five to dual R C A na ang gagamitin natin dito. Katulad nito, ano. Ayan, three point five to dual R C A. So ang three point five output natin sa ating V eight, ito sa ating amplifier, yung dual R C A. So nag-output tayo dito sa ating V eight. Tapos itong dual R C A mga idol, i-direct na natin to sa ating amplifier. Ayan. So isang connector lang ginamit natin dito mga idol, ano, three point five to dual R C A. So ito mga idol, pwede na natin to gamitin yung ating V eight para sa wireless audio, uh, receiver, ano, Bluetooth wireless audio receiver. Itong ating V eight. So ito lang mga idol, ano, ang V eight to amplifier. So ang susunod natin gagawin mga idol ay yung connection ng V eight, E Q, ayan, at saka amplifier. So ang gagamitin natin dito mga idol na connector ay yung katulad lang din sa ating, uh, mixer na connection, ano, itong three point five to dual six point three five. So ito lang gagamitin natin. So output na tayo dito sa ating V eight, ano, three point five. Itong dalawa na to mga idol, ito yung i-input natin sa ating, uh, equalizer, channel one at channel two. So ayan na mga idol, ano. Ito naman natin gagamitin mga idol, itong dual six point three five to dual R C A ulit, ano. Itong ating dual six point three five, output ito sa ating E Q, ayan. Itong dual R C A naman, input sa ating amplifier.
Ang pinakadulo nito mga idol dito sa ating amplifier. So sa ganitong setup mga idol, ano, uh, V eight E Q to amplifier, dalawang connector lang din ulit ang ginamit natin, ano, three point five to dual six point three five, tapos si dual six point three five to dual R C A. So ito mga idol, ah, ginawan ko lang to ng video. Marami sa mga viewers natin nagtatanong ng ganitong setup, ano. So pinagsama-sama na natin para dun sa mga viewers natin na hindi ko na-replyan. Ito na mga idol ang video na ginawa natin. Ayan, so sana nasundan nyo.